Inihayag ni House Speaker Martin Romualdez na maituturing na tagumpay ng Pilipinas ang solid commitment na nakuha ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior mula sa Amerika at Japan para itaguyod ang soberanya at territorial integrity ng bansa. Sa inilabas na joint vision statement ni Pangulong Marcos, U S President Joe Biden at Japan Prime Minister Fumio Kishida, tinutulan nila ang naging agresibong aksyon ng Ch- China Coast Guard at Chinese militia vessels sa West Philippine Sea. Iginiit din ng tatlong lider ang arbitral tribunal ruling kung saan nakasaad na bahagi ng Exclusive Economic Zone ng Pilipinas ang Ayungin Shoal at dapat itong igalang ng China. Ayon pa sa House Speaker, ipinamalas ni Pangulong Marcos ang kanyang matibay na pamumuno para isulong ang diplomatic initiative at kapakanan at interes ng bansa para protektahan ang ating teritoryo.